Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyo lahat. Mga kaibigan, meron nga pala akong mga nahunt na coins oh. Ito yung 2020, parang bagong-bago pa kasi na ano pa pag kinapa mo, parang may mga matutulis. Tsaka frosted siya oh. Oh. Pati sa likod oh. Pag kinapa mo parang susugatan ka pa. Oh. Frosted 2020, 10 pesos. Tsaka to, Nonagon 2019. Tsaka itong isang to, oh. 2021, 5 peso NGC. Ah, BSP H1. Tsaka itong jackpot ako to ngayon mga kaibigan. Ito'y 2017, 1 peso. Naka-jackpot ako ngayon. Nahunt ko to ngayon eh, ngayong araw. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para manotify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin. At kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, ito yung pag-usapan natin ngayon, oh. <clears throat> Ang mga 5 sentimo ng BSP series. Ano? Ito yung mga pinilian ko ito mga kaibigan. Ito yung mga pinakamagaganda. Kasi ito yung mga pangit to. Hindi ko pa na-double check ang mga year nito. Pero i-update natin yan para malaman natin kung magkano ang bawat isa sa kanila. No, oo. Unahin natin yung pictures niya. 5 sentimo. Issuer Philippines, Issuing Bank, Central Bank of the Philippines, period. Republic, type standard circulation coins, years 1995 to 2017.
1995 pala simula nito. Currency peso, composition copper plated steel, magnetic 2. Weight 1.9 grams. Diameter 15.5 mm, thickness 1.52 mm, shape round. Technique meld, orientation, medal alignment. Medal alignment mga kaibigan kasi pantay ito eh. Pantay yan oh. Oh. Nandito yung 1993, nandito yung year. Oh, pantay sila. Obverse, legend surrounding denomination with centered hole. Oh. Ito yung obverse niya. Ito yung obverse niya mga kaibigan, oh. Ang ganda niyan. Oh, frosted pa. Reverse. Legend above the rim with the denomination around and below the center hole and date at the bottom. Bangko Sentral ng Pilipinas. No, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Nandito yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito yung year 1993. Oh, di ba? Edge niya plain. Plain ang edge nito mga kaibigan. Makinis. Ano, oh, makinis yan. Wala siyang engraver. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. 1995, very good, 190. Fine, 13 pesos hanggang very fine. Extra fine, 34, almost uncirculated, 41 hanggang uncirculated. Ang mahal! Ang mahal niya, 1996, extra fine lang, 31 pesos. Ang 1997, extra fine, 23 pesos. Napakamahal. Ang mahal pala nito mga kaibigan. Ikumpara mo sa presyo niyang 5 sentimo. O, di ba? 5 sentimo. Tapos bilhin sa'yo ng 40. 1998, extra fine, 24 hanggang all, hanggang uncirculated. 1999, very fine lang, 12 pesos. Mahal pa rin.
Ang year 2000, mga kaibigan, extra fine 17, almost uncirculated 30, 40 ang uncirculated. 2021 extra fine lang, mga kaibigan, 22 pesos, mahal din. Ang 2022, merong very fine 3.80, extra fine 16, almost uncirculated 27, 31 ang uncirculated. Ang 23, 2003 at 2004, walang presyo. Ang 2005, very fine, 13 pesos, extra fine 16, almost uncirculated 20, 28 ang uncirculated. Mahal din. Ang 2006, mga kaibigan, wala rin presyo. Ang 2007, very fine, 18 pesos hanggang extra fine, almost uncirculated, 19 pesos. Mahal din. Ang isang 2007, walang presyo. Ang 2008, very fine lang din, 35 pesos, mahal din. Dalawang klase din ang 2008, walang presyo yung isa. Ang 2009, fine 630, very fine 820, extra fine 31 hanggang almost uncirculated 41 ang uncirculated. Ang mahal. 2010, very fine 21, ay extra fine 21, almost uncirculated 25, 30 ang uncirculated. Ang mahal. Ang 2011, kompleto, mga kaibigan, merong very good 5 pesos, fine 13 pesos, very fine 18 hanggang almost uncirculated, uncirculated 19 pesos. Ang mahal din niya. Ang 2012, very fine 22, extra fine 31, almost uncirculated 33, 38 ang uncirculated. Ang mahal din. 2013, fine 3.10, extra fine 32 pesos. 2014, very fine 12 pesos hanggang extra fine, almost uncirculated 23 hanggang uncirculated. Ang mahal. 2015, walang presyo. Ang 2016, very fine 32 hanggang uncirculated uniform. Ang 2017, mga kaibigan, walang presyo. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, para manotify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin, at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Magandang gabi, mga kaibigan. Salamat!